Sabungan. Kristo is the cockpit's bet taker. Madalas sila ay nakakalat sa sabungan upang mapagbigyan ang mga nagnanais tumaya. Kahit sinong mananaya ay pwedeng magtawag ng kanya-kanyang Kristo, bibigyan mo lang sila ng 5 o 10% o depende sa mananaya. Ang kalakaran sa pagtataya ng Kristo ay iba't iba, tulad ng lobe, pusyam, loges, 8-6, 11, 3, 10-6, at dublado. Ito rin ay tinatawag na logro. May pagkakomplikado kung titignang mabuti dahil kailangan ng maayos na komunikasyon sa pagitan ng tumataya at ng Kristo. Madalas hindi ka nakasisiguro kung tama ang dinidigan ng Kristo dahil hindi lahat ng Kristo ay matitino at may mga nanlalamang din. Kung ikukumpara mo sa makabagong teknolohiya o ang online e-sabong na uniform ang odds, mas tiyak na pinadali at mas siguradong ligtas ka sa pagkakamali sa taya o pangdaraya.